Ata'y ron ho. Gabuhay Gabuhay Ay, gabuhay mawkon! Ohoy! Oh, galonggong. Ay, este galonggong. May boss? Isa lang. Isa lang. Iwan nung tinol kaon. Tama uh -huh. na ang tatistan. Uso yung tatistan. Ay, yung tatistan. Ayun, Ay, nadali mo. Matamba ka. May tulog. Ayun, Ay, nadali mo. Ayun, Ay, nadali mo. Ay, yun, nadali mo. Ay, yun, nadali mo. Hmm, nadali mo batang bata may tulo. Ay, nadali mo batang bata may tulo. Yan, Jo. Ito pa yung lang. May hey, utang ka, 20 sa ako, no? Hmm. Oh, salamat. Tapos, ano, one port lang, ano, no? One product. Ay, one port. Kilawang ko. One product. oh, isang kunti lang. Isang kilo lang? Hindi, babo lang. Tama na, tama na. Tama mo, mo, <laughs> <laughs>

Wa oh, ko ila karan. Wa ila takong ng pintot buli ta na ila takong na. Garos Jojo ya. <niya. laughs> oh ligus ko. Garos. Ako uta lagi paligsan Jojo. Ila lang sa. Daku <laughs> <laughs> Ako ta na hmm?

Tonto 'ta jojo ya. Sige, thank you. Ni lang eh. <laughs> <Garus>. <laughs>